Meron tayong tanong mga idol dito sa subscribers natin na galing sa YouTube. SYM Wave Type 100 niya mga idol is pagdating daw sa 4th gear is wala nang hatak. So nalulunod siya mga idol. So ito yung tanong ng isa sa subscribers natin dito sa YouTube channel mga idol. So ganito yung problema ng motor mo. Tapusin mo lang yung video na to mga idol para magkaroon ka ng idea kung bakit nalulunod or nawawala sa hatak yung motor mo pagdating sa 4th gear mga idol. So wala na siyang hatak or nalulunod na siya. So based kasi sa experience ko mga idol, so marami na rin akong ganitong tanong na nasagot. So at marami na rin nag-feedback na okay at yun yung naging problema talaga. So sa ganitong senaryo mga idol na pagdating sa 4th gear, mahina na yung motor mo, mahina bumirit or wala na siyang hatak. Doon yan mga idol nagkakaroon ng problema sa ignition coil natin ng motor natin. So pumunta ka mga idol doon sa ignition coil ng motor mo. Tapos i-check mo yung high tension wire ng motor mo. So doon sa high tension wire mga idol, pag nagkaroon yan, tingnan mo kung may molds na ba yung high tension wire niya. So yung mismong wire niya or yung tanso niya, kung meron siyang molds. Kapag nagkaroon siya ng molds yan mga idol, sigurado yun talaga yung naging salarin kung bakit mahinang humatak yung motor mo pagdating sa 4th gear or nalulunod na siya pagdating sa 4th gear mga idol. Kasi nga, hindi makakatawid ng maayos yung kuryente. Pagdating mo sa first gear, second gear, third gear, fourth gear, okay pa naman siya mga idol. Pero pag binirit mo, pagdating niya ng 60, 70, 80, doon mo maramdaman na mahina talaga humatak ang motor mo or nalulunod na siya. Or kaya mga idol, overfed yung motor mo. Sobrang gasolina, kaya siya humahagok. Pagdating kasi, paglunod kasi yung motor mo tapos sobrang gasolina, doon nagkakaroon ng hagok or nalulunod yung motor natin. Kasi nga sobrang dami ng supply ng gasolina tapos walang pumapasok na hangin. So hindi balance yung mixture ng hangin saka gasolina. So dapat balance yan mga idol. So pumunta ka sa spark plug mo, tingnan mo doon kung ano yung sunog ng spark plug mo. Kapag masyadong maitim yung sunog ng spark plug ng motor mo, so yun talaga mga idol is nasa overfed ka. So ang gawin mo dyan mga idol is itono mo yung carburetor mo para maging balance yung mixture ng hangin saka gasolina. Kapag naitono mo na mga idol, magsimula ka sa 1.5 turns. Sara mo yung air and fuel mixture. Pagkatapos mong isara yun mga idol, umikot ka ng 1.5 turns. Doon ka magsisimula pagtuno ng motor mo. Tapos pag naikot mo na yan, test drive mo hanggang sa makuha mo yung optimal na sunog or meron siyang parang kalawang yung sunog ng spark plug mo. So yun yung dalawang kadahilanan kung bakit nalulunod yung motor mo pagdating sa 4th gear mga idol. So meron naman lang siyang lakas sa first gear, second gear, third gear. Kaso nga lang pagdating sa 4th gear, may lakas naman siya. Pero kapag binirit mo, doon mo maramdaman na nalulunod siya mga idol. So ang maging salarin dyan, dalawa lang, yung high tension wire or ignition coil ng motor mo, tapos yung carburetor system mo. 100% Nasa ignition coil yan, yung high tension wire ng motor mo. So ang gawin mo naman dyan mga idol, pagdating sa high tension wire, kung doon talaga yung duda mo, so manghiram ka ng ignition coil ng kapareho mo motor. So ang gawin mo doon, baklasin mo yung sayo, tapos yung hiniram mo, yun yung ilagay mo doon sa motor mo. Pag test drive mo, kung okay naman siya mga idol, so ibig sabihin doon sa ignition coil ang problema. So subok ko na yan mga idol, na pagdating sa 4th gear na mahina humatak ang motor mo at lunod na lunod siya, sigurado yan yung ignition coil ang may pakana dyan, yung high tension wire ng ignition coil mo. Kaya check mo na lang mga idol yung high tension wire ng motor mo. Palitan mo na lang kung meron na siya molds, kasi kung may molds na siya, mahihirapan ng dumaan yung kuryente dyan. At isa pa dyan mga idol kung bakit mahina rin siyang humatak, pwede yung CDI ang problema doon. Kasi isa din yan sa indikasyon na may problema na yung CDI natin, yung mahinang hatak pagdating sa 4th gear mga idol, yung nalulunod siya kasi nga S kuryente yung tumatakbo dyan. So kung mahina yung kuryente niya pagdating sa 4th gear na binibirit mo, mahina yung binibigay niya, ibig sabihin dyan mga idol, dyan ang problema. CDI, isa din yan sa indikasyon kung bakit sa ang CDI na may problema. Pero para sa akin mga idol is yung 100% para sa akin na may problema dyan is yung ignition coil, yung high tension wire nyo mga idol. So hanggang dito na lang tayo mga idol. I hope na nagkaroon ka ng idea sa motor mo kung ganyan klase na problema ang na-encounter mo. Hanggang dito lang tayo, huwag kalimutang i-share at mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Pakipollow mo na lang ako sa FB page ko mga idol. So hanggang dito na lang tayo.